Wala kasi puhunan eh. Walang trabaho din mga asawa ko. Mahirap. Kaya nangalakal kami.
Ate, oh. Teo, gusto niya sombrero? Anong gusto mong kulay, te?
Kahit ano na lang po.
Ito. Pili kayo. Para may pamalit kayo.
Salamat po.
<laughs> White na lang ang kulay.
Salamat po.
Nice sa inyo po, oh.
Maraming salamat po.
Para may pamalit po kayo. Ayan.
Salamat po.
Opo.
Maraming po salamat.
Sige po, sige. Opo. Ang init-init, dapat pahinga muna.
Wala po, kailangan po eh, para may pang-ano po sa pasukan.
<laughs> Ah.
Pag-aaral kasi niya, wala pa siyang baon bukas eh. Pupunta sa school.
Nako.
Salamat po.
Sige po. Dito lang ba kayo lagi, Nay?
Hindi po. Opo. Po sa ano, diyan po sa may city.
Kung sakali pong ano, makapag ano ako ng ano, ng kunting grocery, saan ko po kayo makikita?
Sa may ano po, doon po sa may bandang Civics po, sa Unity Field po.
Lampas po ng tulay?
Dito lang po banda. Unity Field. Yung sa baba po na ano, babaan.
Ah, yung pag ganon?
Opo. Doon lang po kami.
Tapos, bababa pa.
Opo. Unity Field po. Sa Talisay Street.
Unity. Di ba po may ano yon, yung pagbaba nyo ng ganon, diretso pa ganon, tapos may pakaliwa.
Opo.
Saan po kayo doon?
Sa may Talisay Street po kami.
Diretso po kayo?
Opo.
Ah, dulo pa.
Talisay Street. Hindi po, sa may gitna banda po.
Pangaligitnaan ng ano na
May gitnaan.
Gilid ng ano, ng yung parang
May junk shop kasi kaming maliit kaso wala na, wala kaming puhunan.
Oo.
Mahirap eh, hirap buhay. Nag-aral itong mga anak.
Oo.
Kaya, yun nga, may 40G junk shop doon. Yun yung junk shop namin, wala kaming puhunan, kaya nangalakal.
Gilid lang po kayo ng kalsada?
Opo, sa gilid lang po, 40G junk shop.
Oo.
Wala kasi puhunan eh, walang trabaho din mga asawa ko.
Hmm.
Mahirap, kaya nangalakal kami. Hiwalay kami, yung asawa ko, tapos kami mga anak.
<laughs> Kayo pong tatlo magkakasama.
Opo po, yung maliit po, nandun sa kanya.
Ah, bali, ano po, lima? Lima kayo?
O, ano, tatlo yung anak ko, tapos kami mag-asawa. Yung maliit kasama niya, itong dalawa akin.
Oo. Ay, pasensya na po kayo dyan, Nay.
Opo po, okay lang po. Maraming salamat po.
<laughs> Ay, may ballpen po dito.
Malaking halaga na po yun sa iyo po.
May ballpen ako dito eh. Nasaan na yun? Ito na, sa inyo na to, ballpen.
Malaking halaga na po to Amin, maraming salamat.
Ito po. Yan.
Ayan po, ano. Ito kasi nag-aaral po kasi ng college, mahirap na.
Oh. Oh, college na po. Oo.
College, nagka-college na po siya. Taguyod namin sa ano, ganito lang ang hanap buhay.
Oo. Ito na, dagdagan nyo na lang yan.
Uy, kuya, wag na. Wala ka ng ano, budget na
Hindi po. Bali, ano lang po yan. Konting tulong lang po.
Maraming salamat po.
Oo.
Maraming maraming Opo, siya nang bahala sa iyo, kuya.
Para may baon na rin. <laughs> Opo, opo. Thank you po, thank you po.
Sir, maraming salamat.
Ingat po kayo ha. Sige po. Pasensya na po kayo dyan.
Okay lang po.
<laughs>
Para malaking bagay na po ito.
Opo, opo. Sige po.
Siya lang po bahala sa'yo. Salamat po.
Sige po, ingat po kayo.
Po, maraming salamat.
Sige, Nay, ingat po kayo, Nay.
Po, salamat ng marami po.
Sige po. Opo, sige, Nay.